Nung Wednesday magkasama kami ni Tita Lolit sa Super Sam, oo, with, ah, Miss Pinky Tobiano, okey.
Yan, tito? Ay, si nanay. Ay.
Ang naloka ako, sabi talaga ni Tita Lolit gusto niyang pumunta kay ano, kay Alice Guo.
Bakit, tito? Ay!
Gusto niya magpa-picture.
Sa Pasig.
Oo, oo, hangang-hanga daw siya kay Alice Guo, hindi natatakot sa mga pagtatanong ng mga senator, ng mga politician, 'di ba?
<laughs> Hindi ko kinakaya si Nanay Lolit talaga.
Oo, talagang naloka ako, gusto niya magpa-picture.
<laughs>
So, ano masasabi mo?
Hindi ko kinaya, yun lang masasabi ko kay nanay, ibang level talaga si Nanay Lolit at feeling ko seryoso siya dun, sa kanyang gustong pagpa-picture kay Alice Guo.
Oo, alam mo Okey. Alam mo, ah, eto na, um, anong tawag nito, ah, 'yan nawala ako sa sarili ko.
Ano yan, tito?
Ah, ngayon nagpapa may ano, eh, may dialysis si Tita Lolit, oh, ah
Si Nanay Lolit. Go, ano yan, tito?
Oo. 'Yan, may nag-ano kasi tungkol dun sa concert ni Martin Ki Nievera kagabi. Pero siyempre ipapakita natin 'yan bukas dito, nag-cover ako.
Exciting! Exciting ang mga makikita dito, correct.
O try natin tawagan si Tita Lolit para mas ano, oo.
Ay! <laughs> Si Nanay Lolit mga ano, one hour ulit tayo diyan.
Oo nga. Hindi, eto para ano lang, para, ah, eto tingnan natin, ah, 'yan. Pero yun, ikaw gusto mo rin magpa-picture?
June.
Ay, Tita Lolit, kasi kinukwento ko na gusto mo oo, kinukwento ko kasing gusto mo magpa-pic nasa ano ka ba, dialysis?
June. Ano? Ano, June? June!
Yes, hindi mo ako marinig?
June!
Yes, Tita Lolit.
Ay baka yung charger, tito.
Hindi kita marinig. Ano, June?
Sandali, oo. Ah, kasi nakwento ko na sinasabi mo gusto mong magpa-picture kay Alice Guo, na gustong-gusto mo siya, hangang-hanga ka.
Oo. Oo. Oo nga.
Oo, oo. O oo.
Diba?
Oo.
Um, wala siyang takot sa mga senador.
Oo.
Answer lang siya ng answer.
Oo. So so talagang pupuntahan mo siya sa Pasig City Jail?
Diba? Natatakot nga ako, baka mamaya sabihin ni Risa Hontiveros, di kami yung dalawang kriminal magkasama.
Oo. Naku, oo.
Siyempre, gumawa ako ng scam, di ba?
Baka mamaya
Isipin niya, kam- kaya ako kumampi kay Alice Guo dahil scammer din yung isa. Kaya kawawa naman si, si Alice Guo, madadamay pa sa akin. Kawawa naman siya, wag na lang.
So, ayan. So, nagdalawang isip ka na ngayon kasi nung kahapon talagang pinagpipilitan mo pupunta ka ng Pasig.
<laughs> Oo, talagang gusto ko na pumunta kahapon, ha?
Samahan kita, nanay. <chuckles>
Oo.